Totoo nga ba ang pasma? Patunayan natin yan sa Let's Prove It! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Sabi ng mga matatanda, masama raw maligo lalo't pagkatapos magpapawis o mag-workout dahil maaari raw mapasma ang isang tao. Totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon kay Doc Willie Ong, mas sinasuggest niya na magpahinga muna ng twenty to thirty minutes bago maligo after the exercise. At kung maliligo after ng workout, huwag dapat sobrang lamig o sobrang init. Maligamgam dapat ang gamitin. Ayon naman sa mga eksperto, wala naman sa medical term o libro ng mga doktor ang salitang pasma. Kaya paglilinaw nila na hindi totoo ang pasma. Samantala, ang posible namang sintomas ng pamamanhid, panginginig o ang panghihina ng pagkapit o grip ay maaring dulot ng carpal tunnel syndrome, isang kondisyon kung saan naiipit ang median nerve o ang ugat na responsable sa pagkakaroon ng pakiramdam at paggalaw ng mga daliri sa kamay. Kaya naman, totoo nga ba ang pasma? Ang sagot ng mga eksperto, big no. Para malaman ang totoo ninyong kondisyon, mas mainam pa rin na kumonsulta sa inyong doktor.